Makiyot-kiyot kayong dalawa. Makiyot-kiyot kayo, ha? Mm. Makiyot-kiyot na makiyot-kiyot. Ang mga pusasa ng meowlah. <laughs> Mm. Makiyot-kiyot naman, makiyot-kiyot. Makiyot-kiyot naman, makiyot-kiyot. Sobrang makiyot naman. Sus, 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 sus. Linis-linis pa. Linis-linis pa. Mm, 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 mm. Bayan. Tingnan ko nga yung mukha ng makiyot-kiyot na yan. Mm. Tingnan ko nga yung mukha ng makiyot-kiyot na yan. Mm. Diyos, mga makiyot-kiyot. Mm, makiyot-kiyot talaga. Mm, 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 mm. Tik, tik, tik. Kasi ang uso, ang uso. Mapula-pula yung uso. Ang uso mapula-pula. Mm, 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 mm. <laughs> Sige, pandila. Ay, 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 magagat na siya. Ay, ay. Sus, sus, ang ganda-ganda naman ng pusang ito. Ang ganda-ganda naman ng pusang ito. Hindi. Tutulog na naman siya, kakagising lang. Pagkatapos sila musa ng Meow Me. Kasi, kasi, nakakatulog naman siya. Kasi, kasi nakakatulog naman ng pusa na yan. Kasi, natulog na agad talaga. Ay, sus, natulog talaga. Sus, natulog oh, ang bilbil mo oh. Bilbil mo oh, natulog na talaga. Oh, tulog daw pero bumubuka yung talampakan niya oh. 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 <laughs> Cute-cute ng talampakan. Hmm, sarap kurutin ang talampakan. Ayan. <laughs> Oh, tulog pala yan ah. Tulog daw yan oh. Oh, oh, oh. Hmm. <laughs> Tulog yung babaita. Hmm, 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 hmm. Cute-cute ka, makiyot-cute ka. Pasasa ng Meow mo. Sus, sus. Hmm, cute-cute. Itong isa, nilinisan ko na nga. Sipag pa rin yung panilinis pa din. Sige pa din yung linis. Diyos. Liit-liit pa eh. Lilinis na. Sus, marunong na maglinis. Marunong na maglinis. Ting, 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 ting. O, diba? Makiyat-kiyat ka na. <laughs> Sus, natulog-tulog ko. Yeah! Ang sarap ikis-kis ng nguso. <laughs> So, gising na. Morning na kaya. <laughs> Ang sarap ikis ng nguso mo. Pusa ka makiyot-kiyot. Sus. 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 Hmm? Tulog-tulugan lang eh. Oh. Oh, sus. Sus, tulog ulit. Sus. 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 Sus, masarap ang saigaan niya. Hmm? Yung isa pa rin nalinis dun, oh. Sus, kikis ko.
Nilinisan niya yung kamay ko.
Sus. <laughs> Hmm?